Hindi ako makatulog, masakit ang dito ko.
Pero may ininom po kayong gamot po. Ito po pa. Dito po. Taas na dito. Ilang araw na po yan?
Nag-iisang linggo na.
Pikit po. Masakit po. Masakit po dito. Dito po. Laman lupa, elemento. Oh. Mas masakit po siya dito. Dito po. Kulam, barang, palipadangin. Oh. Sige po, pikit lang.
Parang niluluwa yung mata ko.
Sige po, pikit po. Puh! Sa verbum carapactum isignum crosses DMX Rosas Bratus Noster. Illumine Patre Spiritus Sancti. Amen.
Oh!
Puh!
Oh!
Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa espiritu ng Diyos, Diyos ng lahat, Diyos ng nakatakutan sa impyerno.
Oh!
Pactum pigabit pigatum.
Ah!
Puh!
Ah!
Ganyan, dalawang ulo pababa, pababa, dalawang kamay pababa. Sige. Yan.
Ah!
Puh!
Ah!
Sige pa, mula ulo. Aalisin mo na yan, ha?
Ah!
Aalisin mo na.
Oh!
Sige, mula ulo, pababa lahat.
Ah!
Matagal mo nang ginagambala to?
Ah, gulang!
Bago lang.
Ah!
Babae, lalaki. Babae ka, lalaki.
Ah! Lalaki!
Puh!
Ah! Ah! Ah!
Pinapalipad hangin mo to, ha?
Oh!
Bakit?
Ah! Galit ako!
Bakit? Kapit-bahay ka lang?
Ah! Malayo!
Kakilala?
Oo!
Sige, lahat. Mula ulo, pababa, lahat. Alisin mo.
Oh!
Sige, bakit ka nagagalit dito?
Oh! Pinipigilan ko.
Lumuluha daw, ha?
Oh, tinutusok ko lang.
Titusok mo. Sige, lahat. Aalisin mo, ha?
Ah.
Titigilan mo na to, ha?
Opo.
Sige pa, sige pa, lahat.
Ah. Ah. Oh.
Yan, sige pa, lahat. Mula ulo pa.
Oh. Oh.
Ngayon pa lang, gagaling na to.
Oh. Oh. Oh.
Sige pa. Sige pa, lahat, lahat, lahat pa, lahat. May nakikita pa ako sa ulo. Papatulugin mo na to, ha?
Oh.
Ha? Ilang taon ka na ba?
Oh. Oh.
Ilang taon ka na?
Oh. 39, 39.
May anak ka na?
Oh.
May anak ka na?
Wala, wala.
O, taga saan ka pala? Taga saan? Taga saan?
Ay, taga Mindanao ako.
Pinapagawa sa'yo?
Oo.
Pinapagawa sa'yo?
Oo.
Sino yung nagpapagawa sa'yo? Babae, lalaki?
Oo. Babae!
Babae. Kakilala niya?
Oo.
Kakilala niya?
Oo. Ah.
Kapitbahay! Ano pala?
Oh.
Kayo po magtanong, te.
Oh.
Ayun po, pinapa, ano daw po siya, pinapakulam daw po siya ng
Oh. Oh.
Ano
Oh.
babae.
kasalanan sa'yo ng asawa ko? Bakit mo? Dalhin mo yan lahat.
Sige pa, sige pa lahat.
Pinatira na kayo lahat-lahat ng libre sa bahay, tapos ganun gagawin nyo? Pero naghihinala din talaga to na yun ang ano, kasi taga Mindanao yun, kakarating ng galing probinsya eh.
Oh,
Bubulagin siya.
Sige pa, sige pa. Ano, meron pa?
Wala na.
O, ibabalik ko sa'yo yan, ha?
Oh.
Yeah, yeah. Ayos po yan.
Ba't sumisigaw ka?
Ito po yung inumin niyo muna po.
Napagod siya.
Ubusin niyo po.
Oh.
Pagod siya.
Ang pakiramdam mo?
Inom muna siya.
Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Namanhid buong katawan ko.
Alam niyo po yung mga sinabi niyo? Wala po. Ibig sabihin po, pumasok po sa kanya yung gumagambala sa kanya. Ayun po yung kakilala niya lang po.
Ano yung inutusan lang nung ano?
Apo, inutusan po.
Nung mga ugali ng ano mo, pamangkin mo?
Ito po, ganito po yung gagawin niya. Para po tuloy na po mawala yung nilagay sa kanya, ganito po yung gagawin. Kapag kalahati na lang, o kaya nandito, re-refill na po. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom niya para yung mga nilagay po sa kanya, tuloy na po mawala. Kahit mamaya po, mas maganda kung marami siya mainom. Kahit kunyari po, kahit hanggang dito na lang, lagay niyo na po.
Oo.
Kahit ano pong tubig ilagay niyo, basta po iinumin niya po. Ngayon po yan, ano pong pakiramdam niyo?
Medyo okay-okay ang pakiramdam ko, parang nawawala-wala yung
Opo, okay na po yan.
dito ko. Talagang ginaganyan yung mata ko kanina eh.
Sa mata ka tinitingnan.
Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo ngayon?
Hindi ako nakakatulog. Medyo wala na.
Wala po. Ay, po. Ito po, ipadibdib sa damit nyo. Huwag po siyang dadalhin sa lamay, sa sugal, sa sementeryo. Tatlo po yun na lamay, sugal, sementeryo. Huwag po siyang dadalhin. Ipadibdib niyo po dito. Kunyari man po, pupunta po kayo sa tatlo na yun. Kunyari sa lamay, sugal, sementeryo, itabi niyo muna po siya sa bahay niyo. O kaya kung may altar po kayo, ilagay niyo po sa altar.
Salta.
Kung wala naman po, kahit itabi niyo lang po. Ito po. Okay na po kayo.